Kamukha ka isang artista, totoo, Jinho.
Wag na!
Kamukha mo siya.
Wala ba ilalayo pa yan, te?
Si ano, sa Kung Fu Hustle, si ano.
Ah, di ba? Kamukha mo. Hong Jin Pao?
Ho Chim Pao.
Hong Jin Pao, Kung Fu, ano yan? Hong Jin Pao. Kamukha mo. Yung kanina, ikanon mo. Nagkanon mo, nagkanon ka kanina. Yun ang napapansin ko, kamukha kayo. Sobra sikat to. Hong Jin Pao, magaling yan sa
Wala akong pake kung sikat siya.
Yan o.
Oh, ayan.
Di ba kamukha ni Jinho? Kamukha ng kamukha mo. Tingin mo to, Jinho. Kamukha mo.
Yung filter, mukha siyang tita talaga.
Eh, taas mo konti. Nasa baba.
Ano ka, Jinho? Jinho! Tingin ka. Yung buhok mo kasi, oh. Yung taas niya na yung buhok niya. Kahit kaya yung buhok mo, may kamukha mo rin dito.
Wala kang kalalagyan.
Di ba taas mo na yung buhok? Ito na yung kamukha mo ngayon, Jinho, yung taas na buhok. Medyo matanda na siya, pero kamukha mo.
Tumawa naman si Jinho, te.
Ayun oh. Hindi, hanap ko na lang yung mas malaki pa siya konti.
Hindi guys, hindi ako bad trip guys. Pinagdadasalan ko sila para kunin na ng Lord.
Alam niyo, tawa kayo ng tawa.
Hindi guys, hindi ako galit.
Ayan, yan, Jinho.
Gusto ko lang mauna na.
Taas ng buhok. Taas ng buhok, kamukha mo. Taas ng buhok yan, oh.
Uy, huwag kayong tumawa, masama yun.
Sobra sikat to. Hindi to masama. Sobra sikat to. Magaling mag-kung fu yan.
Lord, kunin mo.
Huwag ka na mag-pout din. Wala lalo lumalabas eh.
Grabe nakasalamin. Meron din ako hanap
Ay, meron pa ulit.
Hanap ko yung nakasalamin, ha. Salamin ka ulit.
Uy, maawa ka na, te. Ay, naku. Sabi sa'yo, mag-sadness ka lang, mas safe pa yun eh.
Kaya okay, mas parang okay na ako sa Inside Out.
Oo. Ayan, magmukha ka pang nag-ano, illegal substance dyan.
Jinho, nakasalamin. Tingnan
Tumitibok pa.
Tumitibok talaga yung mukha.
Tumitibok pa.
Pop Mart.
Ay, nako. Ay, mag-aano na ako. Mag alas 3 na. Mag-aaral pa ako ng kanta.
Ala, yung buhok mo ngayon. Ito, buhok mo.
Ay, di ka pa tapos.
Huwag mo ngayon! Huwag mo ngayon!
Hindi ko alam kung kanino ako mairita. Yung isa, yung sa tumatawa.
Nakahipan siya.
Hindi ko alam kung kanino ako mas nainis. Naiinis ako, pero hindi ko alam kung kanino. Uy, tita, kung nanonood ka man, ganyan kasama ang anak mo. Bakit mo siya kinakamusta? Ako ang kamustahin niyo, tita. Doon ka pa nag-alala. Tom Tom. Ay!
Ayan, nakahipan siya, Gino. Nakahipan. Nakahipan, oo, nakahipan siya.
Ayoko na! Ayoko na, di. Okay na ako, di. Okay na ako, di.
Dami niya naman picture sa Google.
Ikaw lahat.
Oo, sikat yan. Sabi ko sa'yo, sikat yan.
Mas madami niyang bala sa'yo, di.
Sikat yan.
Isipin mo, kahit magganto ako, may kamukha pa rin.
Ay,
Meron!
Ay,
Meron!
ay, visit. Sabi sa'yo, sikat na sikat ka eh.
Gino to, nang hawakan.
Hindi mo siya tabawasan.
May hawakan siya. Wala, nagganyan ka. Oo, Gino. Ano yung ganyan?
hindi ako maka, ano ba? Disagree? Paano ba? Anong Tagalog ng disagree?
Hindi mo sa'yo wala sa buhay mo.
Ano yung disagree? Tagalog? Hindi ako maka-disagree kasi nakikita ko din tang <laughs> Aribat!
Hindi mo sa'yo.
Oo, di ako maka kontra angal. Ayun lahat yan.
Ang artista ka talaga.
Artista, oh.
Sige na, okay na ako. Dapat birthday unboxing lang to. Sumama pa yung loob.
Happy birthday.
<laughs> Oy, Brix, ayos ka na. Di ba may shout ano ka pa?
Alis na ako. Alis na ako.
Bye, Brix!
Bye, Ate Jenny. Bye, Gino. Love you.
Bye-bye. End na ako, diretso na.
Ayan. Sorry. Uy, ang sama ng ugali niyo, tawa kayo ng tawa. Hindi kayo naman ganun.